May lahing ato, ano to eh. May lahing bantam eh.
Diba?
Oh, hindi hindi yan magagalit. Maganda yan eh, maganda.
Ang ginawa ko, bantam ka.
May lahing bantam at saka ano to? Ang tawag nito? Hybrid.
Mm, bantam ha, bantam ha, bantam ha, bantam.
Dili buutan niya akong asawa bay, buutan kay bay.
Buotan yun.
Hybrid ni kaliwat, hybrid. Tapos pero yung hybrid, yung pinaupa ng hybrid, bantam. Kaya ito, matapang talaga to. Kung kung may sabong ng asawa, Brad, yung asawa ko pinasali ko na yan. One cock derby. Isasama ko yan sa one cock derby. <laughs>
<laughs>
Dahil matapang dahil matapang yung asawa ko, guys.
Salbahis ka ha?
Oh.
Gara-gara ron diha.
Ano ko talaga sa inyo? Kung kung may derby ng asawa, guys,
Hindi ka mo
P M nyo ako at saka message nyo ako, isasali ko talaga yung asawa ko.
di ka moundang, di ka moundang kay hapako.
Ha?